I'm 30, pregnant with our second child, and married to my husband for 7 years. I knew from the start he was bisexual, pero pinili niya akong makasama at bumuo ng pamilya. Akala ko naka-move on na kami sa lahat ng issues until one night, nagising ako sa kama at nakita ko ang phone niya. May video. Private room. Hubad siya. Kinabukasan, tinanong ko, "Kailan mo ba ako niloloko?" Sabi niya, massage lang daw sa therapist. Pero Papa, 7 taon na kami, may anak at isa pang paparating. Ganito pa rin tingin niya sa akin? Humihingi siya ng last chance, pero ngayon halos di na kami nag-uusap. Umiiyak ako gabi-gabi, lalo na kapag naaalala ko yung video. Gusto kong umalis, pero anytime pwedeng lumabas si baby. Papa P, kung ikaw ang nasa sitwasyon ko, ano ang gagawin mo?
Alam mo, minsan, hindi sa tagal ng relasyon nasusukat ang respeto. Pwede mong mahalin ang isang tao, pero kung inuulit-ulit ka pa ring saktan, dapat mo ring mahalin ang sarili mo. Walang masama sa pagbibigay ng second chance, pero dapat yung chance na yon may malinaw na hangganan at malinaw na pagbabago. Hindi ka selfish kung pipiliin mong maging ligtas, masaya at buo para sa mga anak mo. Kasi sa huli, respeto ang pundasyon ng kahit anong relasyon.